Hello, I'm Esperanza Deangkinay, tubong Quezon. I came here 1997, so more than 25 years na ako dito sa Dubai. 12 years old ako nung kami maulila sa tatay. At ang bunso po namin ay 3 taon nung time na yon. Kami po magkakapatid ay magtutulungan para sa aming ay uulad na aming buhay. At ang kasama po namin ay ang aming nanay at aming lola lamang. Yung dalawa kong kapatid is nagka-college po sila. Ako po, tumulong na po ako kay nanay. Kasi yung kapatid ko po is criminology at ang isa naman po ay AB Mascom. So sabi ko, nagti-teacher po ako na at titigil na po ako kasi gawa ng gusto ko matulungan kayo. Sabi ng nanay ko, wag, kayamanan mo ay ang edukasyon. So sabi ko kay nanay, Nay, hindi ko na kaya po ang mandaya sa jeep. <laughs> Bumababa po ako ng hindi po nagbabayad. Kasi alam ko po na ang hirap ng humihingi po ako sa inyo ng pera pambaon. Pumapasok po ako ng 5 piso lang ang aking baon. Pero sa college, pero alam ko po, piso lang ang pamasahe. Pero ang hirap din po kasi ayoko pong humingi sa inyo. Sabi ko, tulong na lang po ako sa inyo, Nay. Actually, hindi ko alam ang Dubai. Ang sabi sa akin, ang alam ko lang noon, it was 25 years ago, is ang alam natin ay Saudi, Qatar, Kuwait. Ang naging inspiration ko noon, alam mo kung bakit? Isa pa, aside from my family, nakita ko yung mga abroad na maraming alahas. Nakita ko sila yung mga pinsan ko ba? Ang gaganda naman ng mga alahas ito mga to. Sabi ko, someday, magkakameron din ako niya. Kasi kung sa factory ka nagtatrabaho, mahirap. Sumweldo ka man ng 4,000 pesos at that time, bahay, kuryente, tubig, lahat babayadan mo yun. Actually, naging sekretary ako sa modeling agency sa Pilipinas. So talagang wala akong experience sa bahay o sa pag-aalaga ng bata. So para sa akin is amazing na makaano ko ng 25 years. Ang magbabago pala sa buhay mo ay ang pagmamahal is about love to my career. Is about love to the children na pinagtatrabahuhan ko. Kasi kung wala palang pagmamahal at pera lang, hindi mo magagawa ang lahat na to. Ang hirap palang gawin. Kahit ngayon, may panibago akong inaalagaan, may panibago akong bata. Kasi ang naging advantage sa akin, una muna sa lokal, 14 years, nag-transfer ako sa British family. Alaga naman ako ng Ng aso. Kasi sa kanila, tawag dito, hindi lang anak ang turing nila. After 8 years, talagang nung manalo ako sa Gawad Kasambahay, as a best nanny of 2019, sabi ko, ayoko na ng aso. Gusto kong panindigan ang aking title, Best Nanny. So, nag-apply ako as a nanny. Ang advantage is madali akong na-apply. Sa lahat ng pinag-apply, nag-choose talaga ako. Maraming magagandang offer. Magaganda yung salary. Umabot na ng 3,000. Pero mas pinili ko yung 2,500. Feeling ko mas safe ako dito. Alam ko na mapapasunod ko sa ability ko, as sa experience ko.
Sila mismo ang nagsa-certify na nabago ng malaki yung buhay nila, lalo na yung household manager nung nanalo siya. After ng awarding, after ng event, binigyan siya ng increase ng kanyang amo. Tapos at the same time, yung iba, kapag nag-apply sila, tapos ito yung award ko, Nanny of the Year ako. So hindi na sila pinapakawalan, tinataasan pa ng offer. They were certified na best nanny sila, best cook, best lady driver, so best household manager of the year. So yun yung mga nare-realize natin na it has a big impact, not just for them, for their family, plus at the same time in the community. Kasi ang community, inaccept na sila eh.
Yung tawagin kang ate, yung tawagin kang mama, yung hanggang ngayon sineshare nila yung problema nila. The last Eid na pumunta ako sa kanila, yung mga meron silang mga ate na mas malaki sa kanila, alam, nagkakwento sila sa mga kaibigan nila, alam mo yan si ate, yung mga alaga nila, hindi nagsasabi sa magulang, sa nanay namin o tatay namin. Sasabihin nila muna kay ate. Si ate ang magsasabi sa aming nanay. Kailangan nila ng pera, anong problema nila, ano ang gagawin nila. The first is sa kanya muna. Sabi niya nung mga kaibigan nila, bakit? Kasi siya yung handala ng mga kapatid ko. Siya muna yung sasabihan nila, anong gagawin nila.
Hanggang ngayon po, kahit po sila graduate ng college, kahit sila ay professional na, talagang sila po ay umaakbay at yumayakap sa akin dahil sabi nila, hindi ako katulong. Ako ay isang ina na nag-alaga sa kanila.
Meron ng paupahan, meron na akong sariling bahay, naging maayos na naman at professional ng mga kapatid ko. Sabi ng nanay ko, bakit ka pa hindi umuwi? Sabi ko, I want to enjoy my life. Ako naman. Kasi hindi naman lahat ng kamot nasa Dubai ka o nag-aalaga ka ng bata, mahirap ka pa rin. No. Hindi pa huli ang lahat. Kailangan natin mag-ipon para sa ating sarili na hindi lahat ng oras tayo ay meron. Hindi lahat ng oras tayo ay kumikita dito sa abroad. Darating at darating ang araw, tayo naman ang uuwi. Hindi tayo magbibigay ng magbibigay. Kailangan din natin mag-ipit para sa ating sarili.